Dalawang inosenteng bata pinatay ng kanilang sariling ina. Dalawang musmos ang namatay sa isang karumaldumal na insidente sa Presentacion, Camarines Sur. Ayon sa investigasyon ng PNP Presentacion, pinagsasaksak umano ng ina ang kanyang 4 na taong gulang na anak, habang tinakpan ng unan ang kanyang 4 na buwang gulang na sanggol hanggang sa mawala ng buhay. Pagbalik ng ama sa kanilang bahay, nakita niya ang dugo ang katawan ng kanyang anak at ang sanggol wala ng buhay. Katabi nito ang ina, nakahiga lang, parang natutulog. Tinitingnan ngayon ng mga autoridad ang posibilidad ng postpartum depression bilang dahilan sa likod ng trahedya. Kung ikaw o kakilala mo ay may pinagdadaanan, humingi ng tulong. Hindi ka nag-iisa. Follow for more Kakwento Now.